Mga pinamili ko ngayon guys. Mga chichirya na mabenta dito sa aking tindahan. Mga manghuan. Ayan, manghuan. Ito siya. Saka meron akong Max. Kasi karamihan ng bumibili ng sigarilyo guys is bibili din sila ng candy. Kaya mabenta talaga yung candy. Ayan. Yung presyo ko is apat na piraso, lima piso guys. Ayan. Pinapartner nila to sa sigarilyo at saka yung mga bata mahilig sa candy. Guys, mangwan, dalawang dosena yung binili ko. Great taste. Konti-konti lang guys. Tapos may chippy. Ito yung mga binili ko ngayon. Guys. Kasi may mga ahente naman na pumapasok dito sa tindahan ko guys. Kasi maganda yung pwesto, nasa highway. Kaya maraming dumadaan na mga ahente. Kaya grab ko yun kasi mas mahal pag nasa tindahan na bibili tayo. May patong na. At least nakakasave tayo ng ano pag nasa ahente. Malaki-laki yung kinikita. And guys, thank you for watching. Salamat sa inyong suporta. Thank you. Bye-bye. God bless.